Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ika-25 kabanata ng Mateo, talata 14 hanggang 30. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad dito. May isang taong maglalakbay. Kaya tinawag niya ang kanyang mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya sila ng salapi ayon sa kanilang kakayanan. Binigyan niya ang isa ng 5,000 piso, ang isa na may 2,000 piso, at ang isa pa ay 1,000 piso. Pagkatapos, siya ay umalis. Humayo agad ang tumanggap ng 5,000 piso at ipinangalakal iyon. At nagtubo siya ng 5,000 piso. Gayon din naman ang tumanggap ng 2,000 piso. Nagtubo ng 2,000 piso. Ngunit ang tumanggap ng 1,000 piso ay humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon ay bumalik ang Panginoon ng mga aliping iyon at pinapagsulit sila. Lumapit ang tumanggap ng 5,000. Wika niya, "Panginoon, heto po ang 5,000 ibinigay ninyo sa akin. Heto pa po ang 5,000 na tinubo ko." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan." Lumapit din ang tumanggap ng 2,000 at ang sabi, "Panginoon, heto po ang ibinigay ninyong 2,000. Heto naman po ang 2,000 piso na tinubo ko." Sinabi ng kanyang Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan." Lumapit naman ang tumanggap ng 1,000 piso.
Alam ko pong kayo ay mahigpit, anya. Gumagapas kayo sa hindi ninyo tinamnan at nag-aani sa hindi ninyo hinasikan. Natakot po ako, kaya ibinaon ko sa lupa ang inyong salapi. Heto na po ang 1,000 ninyo. Masama at tamad na alipin, tugon ng kanyang Panginoon. Alam mo palang gumagapas ako sa hindi ko tinamnan at nag-aani sa hindi ko hinasikan. Bakit hindi mo iyan inilagak sa bangko? Di sana'y may nakuha akong tubo ngayon. Kunin ninyo sa kanya ang 1,000 piso at ibigay sa may 10,000, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Itapon ninyo sa kadiliman, sa labas, ang aliping walang kabuluhan. Doon ay tatangis siya at magngangalit ang kanyang ngipin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ang ebanghelyo na ito ay tinatawag ding The Parable of the Talents sa English version. Sa title pa lang, ang una nating maiisip, bukod sa pera, dahil sa ebanghelyo na Tagalog, ay mga talento o abilidad na ibinigay ng Panginoon sa atin. Mga abilidad na kung di gagamitin ng ayon sa kagustuhan ng Panginoon, ay maaaring bawiin. Sa isang banda, may katotohanan ito. Sa karanasan ko, noong ako ay nagbibigay ng recollection sa isang eskwelahan sa Quezon City, halos every week ay nandun ako para magbigay ng recollection. Araw-araw ay nagpa-practice ako sa aking paggigitara. Kaya naman sa araw ng recollection ay hindi ko na kailangan ng lyrics at chords para sa mga kanta na tinutugtog ko. Pero nung tumigil na ako sa pagbibigay ng recollection, hindi na rin ako nag-practice ng paggigitara. Kaya kung patutugtog mo sa akin yung mga kantang tinutugtog ko noon, ay hindi ko na ito magagawa. So, nawala yung abilidad ko na yon. Pero paano kung baguhin natin ang pananaw sa ebanghelyo na ito? Ayon sa mga biyasa sa Biblia, ang talent na tinutukoy dito ay isang sukat o unit of measurement. Kaya naman magkakaiba ang bilang na ibinigay sa kanila. So ano nga ba ang ipinagkaloob sa kanila ng kanilang Panginoon? Mga kapatid, ipinagkaloob sa kanila Ang awa at pagpapatawad ng Panginoon. At ito ay mapagyayaman lamang natin kung maipapamahagi din natin o maipagkakaloob natin sa ating kapwa. Kung ito ay ating aangkinin lamang at hindi ibibigay sa iba, mawawalan ito ng kabuluhan. Kaya naman, ang Panginoon ay natuwa sa mga alipin na nakapagpalago nito. Ang hamon ng Ebanghelyo, pamahagi mo ang awa at pagpapatawad na ikaw mismo ay nakatanggap sa Panginoon, upang sa huli ay makabahagi tayo sa kanyang kagalakan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at palagay mo ay makakatulong sa mga kaibigan mo, huwag mag-atubiling i-like at i-share sa lahat ng iyong social media platforms upang sa ganon ay sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Amen.